Mga minamahal na Leo, tara sumilip sa chika ng universe. Heto ang pangapasabog na highlights para sa iyong love life na ngayong July twenty twenty-five. Leo, ngayong buwan, hindi lang puso ang pinapagana mo, pati ang utak at pangarap. Ang Three of Pentacles ay nagsasabing may partnership o relasyon na unti-unti nang bumubuo ng matibay na pundasyon. Maaaring may taong handang makipagtulungan sa'yo, emotionally, mentally, at kahit sa praktikal na aspeto ng buhay. Kasama nito ang The Empress, simbolo ng pag-aalaga, pag-unlad at kagandahan. Leo, ikaw ang nagiging magnet ng pagmamahal, pero tandaan, alagaan mo rin ang sarili mo habang nagmamahal ka. Ang mensahe, pag-ibig na may teamwork at tamang pag-aaruga, iyan ang susi sa growth ngayong buwan. Kung may someone special na, palaguin niyo yan. Kung single ka naman, baka may paparating na willing makipag-collab sa puso mo. Kung nais mong malaman ang kabuuan ng iyong tarot reading ngayong buwan, maaari mo itong mapanood sa videong nakalink sa baba. Maraming salamat mga minamahal na Leo.